Sa kaugnay na balita, tiniyak ng Philippine National Police na handa itong sumunod kung sakaling ipag-utos ng D O J na arestuhin si religious lead, uh, group leader Apollo Quiboloy. Ayon kay P N P Public Information Office Chief uh, Philippine Colonel Jean Fajardo, lagi silang nakalalay kung kailangan ng ibang ahensya ng gobyerno ang assistance. Aniya, wala pang nakikipag-ugnayan sa ngayon sa P N P kaugnay sa pending cases ni Quiboloy sa U S.
Pagka ganyan po kasing mga mga kaso po, uh, it should be the Department of Justice who should uh, take cognizance of uh, these cases. Uh, but on the part of the P N P, uh, just like uh, we normally do and usually do po, kapag kailangan po ng assistance ng P N P, ay lagi naman po tayong uh, naka-ready na magbigay po ng assistance sa other, uh, other concerned uh, lo- uh, government agencies po like uh, D O J and uh, D F A po.